Kapag nasa Pilipinas ka, mapa-airport man, mapa-bus terminal or kahit saang transportasyon or pasyala na dinadagsa ng mga tao, ay kailangang mag-ingat. Hindi kagaya dito sa ibang bansa na kapag nakaiwan ka ng isang bagay, kung paano mo siya naiwan ay ganun mo din siya babalikan. Dahil isang kababayan natin ang kakauwi lang galing sa bansang Kuwait, ang nananawagan na kung sino man ang nakakakilala dito sa tumangay ng kanyang maleta na makikita sa CCTV video ay ipagbigay alam sa kanya. Ang masakit pa nito ay nangyari ang pagtangay ng maleta sa isang OFW sa bus terminal kung saan ako mismo bumababa kapag umuwi ako sa Bicol, sa Naga City Bus Terminal. At kabisado ko ang terminal na ito. Sa taas niyan ay mayroong OWWA office. Base sa uploader or nagpost ng video na si Jheny Lee, ay nakasabay niya ang babae na tumangay ng kanyang maleta mula sa PITX sa Manila. At bumaba ito sa Naga City Bus Terminal at sumakay muli ng bus papuntang Lagonoy, tangay-tangay or dala-dala na ang kanyang maleta na kulay pink na naglalaman ng mga gadgets na pinag-ipunan pa niya sa bansang Kuwait habang nagtatrabaho siya bilang isang OFW. Chinat ko nga ang may-ari ng nawawala or tinangay na maleta dahil nga kababayan ko siya sa Bicol. At mabuti ay nag-reply naman siya. Ang sabi niya ay nung June 18 pa daw ito nangyari dahil kakauwi lang niya nung June 16 sa Pilipinas galing sa bansang Kuwait. At hanggang ngayon ay July na ay wala pa ring update sa kanyang maleta or doon sa tao na kumuha ng kanyang maleta. Chinat din niya ang bus company na sinakyan niya dahil iniimbestigahan nila ito. Ngunit wala ring update. Hindi rin daw siya makatulog na maayos hanggang ngayon dahil nga pinag-ipunan niya yung mga gadgets na laman ng maleta na pinagpaguran niya bilang isang OFW sa bansang Kuwait.
Mabigat yan. Imposible di niya napansin.
Ma'am, nagpaalam ka, ma'am?
Nung nag-message nga ako sa kanya, ang sabi niya ay nakilala niya ako dahil nga pinapanood din daw niya ang mga videos ko, lalo nung umuwi siya sa Pilipinas para sa e-travel registration. Doon naman sa kumuha ng maleta ni Jheny, nagmamakaawa sa'yo at nananawagan ang may-ari na ibalik mo ang kanyang maleta dahil matagal niyang pinag-ipunan para mabili ang mga gadgets na laman ng maleta na ninakaw mo. At baka nga isa ka ring OFW dahil pareho lang naman kayong terminal na pinanggalingan sa Manila. At may mga dala-dala ka ring maleta at bagahe pauwi sa Bicol. Nagmamakaawa sa'yo ang may-ari na ibalik mo ang kanyang maleta. Sa mga makakapanood ng video na ito, lalo na sa mga taga Bicol, specifically sa mga taga Lagonoy, kapag makilala nyo kung sino ang nasa video na nasa CCTV, ay ilalagay ko sa description ng video na ito ang contact number ng may-ari o ang OFW na tinangayan or ninakawan ng maleta para ipagbigay alam nyo sa kanya.
OFW ako. OFW ako. OFW ako.